Welcome to Amore Vlogs! Suman. Suman.
Yung ano, yung karaniwan, tapos
Suman.
saka isang balinghoy. So, 10.
Magkano yung balinghoy? Ah, 10.
Libre ko ang sunod ha. Kailan ang sunod? Yung sigurado, Miyerkules.
Kaya ko ba, Martes?
Yung minsan Martes, yung gulay <laughs> yung nilalako mo eh.
Di ba, Martes po.
Oh, sige.
Ito yung sumang balinghoy.
10 na pala yan.
Ito suman. Ito sumay na balinghoy. Balinghoy na suman, guys. Titikman natin, guys. Pakita ko sa inyo paano lamunin ang sumay balinghoy. Ito na nga, guys, ang ating sumang balinghoy. Bubuksan na natin ang ating sumang balinghoy, guys. Titikman natin. Ang laki ng sumang balinghoy. So, 10 piso pala ang isa nito, guys, yung suman na balinghoy. So, ito yung laman niya, guys. Ito.
Tagal ng brown.
Iba yung lasa niya, guys. Ang sarap. Biruin nyo 10 piso na bibili, suman balinghoy. Pero napaka, anong gawin nito, guys? Bago sila makagawa nito, ng sumang balinghoy, kinakadkad muna nila, guys. Kinakadkad nila to. Tapos, pinipiga. Tapos, yun. Lalagyan ng asukal, gano'n. Ang sarap. Guys, ang sarap niya. Napakasarap.
Tira mo ako konti.
Sarap ng sumang balinghoy, guys. Yummy talaga. Kakaiba talaga yung mga tinitinda dito, guys, sa lugar namin. Ang mga suman dito, guys. Ang galing nila mag-imbento talaga ng iba't ibang klaseng mga kakanin, ng mga suman, guys, di ba? Tapos ito pa nga yung ating suman talaga. Ito yung suman natin na kinakain, no, nakaraan. Yung pinirito natin, guys. So, tatlong tali yung binili namin, guys. Ito, guys. Tatlong tali yung binili namin. So, ano siya? Ano eh? 30. Ah, magkano isa nito, supot? Isang tali, 20?
Oh, 20.
O yan, 20 isang tali, guys. 60. Bali, 70 lahat kasama to. Suman balinghoy. So, try nyo na rin, guys, na kumain ng mga ganitong napakasarap na mga kakanin. Suman balinghoy at suman. Okay, bye-bye. Hamalo, maubos ko na. Ako, maubos ko na. Oh. Okay.
Hindi ba nga?
<laughs> Nalibang.